Ang mga manggagawang Pilipino daw, lalo na ang mga OFW, sobra-sobra daw maghanap buhay ang mga yan. I can only say yes. Totoo po ang lahat ng yon. Kaya kung ikaw OFW ka at may oras ka para magpahinga o meron kang bakasyon, sulitin mo na. Hindi naman ibig sabihin ay lumipad ka patungong ibang bansa. Believe me, an out of town will do. Kami nga, this time, pinili namin hindi umalis ng Italy.
Thank you. Thank you.
Gorgonzola talaga?
Bakit? Chicken talaga?
Bakit?
<laughs> Pansit talaga.
Bakit?
<laughs> May piyestahan pala eh. May birthday yan, Bex? Pansit?
Dahil.
Okay guys, this is the first stop na 2 hours drive ang ating Mayora. <laughs> At dito kami ngayon nagpipiknik. <laughs> Ah, relaxing. Masarap naman, in fairness. Tapos, ito ang ating mga pagkain.
Very relaxing.
Ang kakainin ko is, syempre, pasta fredda or fusilli.
Kasya ba ako dito?
Ito, this one. I'm showing you. Ito yung kakainin ko, oh, ganyan. Tapos bumili lang ako ng tinapay. Tapos yung kay Mark ang sosyal, ang kakainin lang niya ay, ano na kakainin mo?
Tinapay.
Napaka-sosyal. Tinapay lang at saka gorgonzola lang na blue cheese.
Blue cheese.
Huwag mo nang i-ano.
Pero yung <laughs> kay Mayora ayaw niya na ipakita. Chika lang. Pero may birthday yan kasi yung kay Mayora. <laughs> May kita ni na Rosana. <laughs> O Sola, tara, let's eat. Okay, so tapos na tayong kumain, kaya tara na. Kasi meron pa tayong 3 hours bago makarating sa ating pupuntahan.
3 hours talaga.
Ilang hours ba?
Eh, isang oras kalahati.
Ah, malapit na pala tayo? Talaga ba? Isang oras at kalahati lang pala tayo papuntang Florence, guys. We're going to Florence, hindi ko pala naulit. For a night. Doon kami mag-spend ng night. At saka mag-iikot-ikot na tayong konti kung ano pwede natin puntahan. This is my very first time na mag-road trip at kasama namin si Mayora. Hindi naman pala masyadong malayo ang Milan from Florence, mga 2.5 hours lang. It's just that puros kami tigil sa iba-ibang convenience stores kaya inabot kami ng siyam-siyam. Okay guys, so finally we are here in Florence, Italy. And andito kami sa B&B Hotels. We're just staying for a night kasi nga hindi nila kaya mag-drive ng 7 hours straight papunta sa pupuntahan namin. Kaya magstay kami for one night dito sa Florence. Pero syempre, push na rin natin yung pagmamasyal ng konti. Dahil madami naman din magagandang lugar na pwedeng puntahan sa Florence. At saka nakapunta na dito kami ni Mark ng once. Once pala tayo nakapunta dito, di ba?
Once pa lang ako nakakarating dito, so this is my second time. Pero si Ralph, ano pa lang niya, first time pa lang niya dito, kaya itutour natin siya. Kaso wala na rin akong tanda ng mga, alam nyo yun, hindi ko na rin actually alam yung mga, as in mga lugar dito. Pero, syempre may Google naman, kaya let's go fight. Kaso ang tagal mag-check-in, Diyos ko. Grabe, umupo muna ako guys, grabe, ang tagal.
Hello. I hold on, we are to book an individual room.
Ay, siya. Ikaw muna, third floor eh.
Buti na resolve natin yung problema. Ano naging problema natin?
Dahil kasi,
<laughs> Ayaw siyang bigyan ng ano. <laughs> Isipin niyo,
sabi daw kasi single lang.
Ah, hindi pwede. Never ako nagbubook.
Eh, ikaw naman na siya.
Never ako nagbubook ng ano.
grabe si Ralph.
Pero hindi naman na kasi siya single.
Pahigain siya sa ano, sa single. Eh, ang problema, hindi na siya single. <laughs> Yun ang point.
Uy, kasya tayo dito. Kasi punta ka dito.
Ay, meron.
Pasok ka pa.
Kasya tayo?
Oo.
Ayan, totoo yan?
Hindi tayo kasya.
Ayan.
Hindi si PJ, siguro ikaw.
Ah, putak ina nyo.
<laughs> Sumamahal, dali.
Sama kasya tayo.
For experience, for dali. <laughs> Experience lang. Ala, ala, ala.
Ay, puta ka, ba't mo sinaraan?
Hindi ko sinasara. Kakaloko. Kasya, oh, kasya nga tayo yun. Pag nalaglag.
Ano muna?
Ako muna? Ano bang floor ko? Third floor lang ako, ba't 7?
Ilan nyo ah?
Huy, ba't ang pindot ka ng pindot dyan? Bakla pindot ng pindot ng asawa mo.
Number ano ba? 3?
3.
Kaloka.
Feeling ko Espanyol yun, Bex.
Gusto, ba't mo Espanyol?
Hindi, yung lalaking yun. Kasi,
Ay, pink. <laughs> Ganon talaga. <laughs> May pinkish glow, Bex.
kanang choosy. Nag-high blood pa tayo.
Ano ka?
Huwag na tayo choosy. Okay, dito na.
Ano number mo?
3,
3,
3.
3, 1, 5.
3, 1, doon pa sa malayo. Dito sa 315.
Ba't malayo?
Ay, doon, 315 eh. Okay, 311, 312. So, 315 daw si Mayora. At saka,
Ay, hindi pala tayo same level. Gusto kong bigyan ng single. Ano yun?
Kakampink.
Hindi, ang sabi niya kasi, ibibigay daw ako sa'yo, medyo malaki-laki naman.
Oo, hindi nga naman matrimonial yun.
Wala akong pakialam. Hindi ako yung nagbayad ng binayad ko yung ano.
Oo na, huwag kang magalit sa akin, hindi ako nagagalit.
Ito na, hina-high blood siya.
Kag.
Okay yan. Nakita ba? Baka nakita. Huwag niyong isusumbong kung ano number. Wow! O, diba?
Wow naman may pangatlong bed.
Eh, trip lang nga kasi ang sabi niya.
Oo.
Ito lang walang ilaw.
O, diba? Palagay muna nga dito.
Ganon.
Huy, bet naman.
Oh, yun lang.
Maganda naman siya, in fairness.
Oo, plain light lang.
O, diba?
Amoy lang siyang ano, lumang patay.
Grabe ka lang.
Importante walang patay sa loob.
Oo nga. In fairness.
Oo, ano lang,
Carlos.
Diba?
basic and
Basic and kineme.
Wow, may kwan ka dito, oh.
Mga kapitbahay mong ano.
O pwede ka magpatayo dyan, oh.
Wag na.
Come to mama, gumanon ka. <laughs>
<laughs> Oh, bubuksan niya ng aircon. Tara na.
Siyempre.
O siya.
See you later.
Diyan ka na muna.
Oh!
Ngayon naman pupunta tayo sa room namin.
Ano na, oh?
Tara.
Oh.
Ayan o, may ref ka dito. Oh.
Nakakaloka naman dito. Kanina kakamping. Ngayon naman, dito naman tayo sa BBM. At dito pa talaga kami, sa BBM kami talaga ni Mark napunta. Grabe siya.
Huwag mo ko isali, ah.
Bakit na naman? Eh, Ormay, nandito ka, nakasali ka talaga, Bex.
I-blur mo ako.
Ay, nakabukas ang aircon.
Wow, mas maganda dito sa inyo.
Wow.
Oh, dahil bukas ng aircon.
Oo.
<laughs>
Talagang sineparate kayo, be.
Okay naman siya.
Discrimination. Ayaw sa mga bakla.
Okay lang yun.
Hindi naman matrimonyala yan.
Oo nga.
Dalawang singgulo yan.
Tara, keeper.
Kiber, kaya na namin ni Mark dyan.
Hindi, Bex.
Oh.
Nasa ang CR? Wala pa yung ilaw.
Tapos ano bang view natin? Tingnan.
Uy, parang ano, hospital.
At nakakaloka. May butas talaga siya, Bex. Kaloka, butas yung kurtina.
Ay, pwede naman sa taas.
Oh, at least nasa highway. Nandun tayo sa highway. Tingnan natin. Highway yung ano. Highway yung labas. Di ba? Grabe siya. Ano ginagawa mo sa loob, Bex? Ina ka. Ano nangyari sa'yo dyan?
Nabasa ako.
<laughs>
Baklang biko.
Puta ka. Anong ginawa mo? Naghilamos ka lang, Bex.
Bakla, naganon lang ako. Na super lakas.
Ah, sobrang lakas. <laughs> Grabe. Kaloka si bakla. <laughs> Okay, so freshen up muna tayo ng konti at tayo ay
Ang fresh na.
Babago pa akong t-shirt, punyeta.
wala na. O tataas ka ulit. <laughs>
Tataas ka muna.
Eh, syempre, basang-basa ulit.
Tataas muna ulit siya. Freshen up muna ng konti at let's go.
Ang fresh up. Ako yung babae.
Kaya nga, freshen up.
Alam mo, walang ref dito. Tingnan mo.
Ay, wala kayong ref.
Oh.
Eh, hindi naman tayo magre-ref eh.
Eh, yung ano nyo, ilalagay sa ref.
Para sa gabi lang eh. O, doon tayo sa inyo, sa'yo tayo mag-chismisan.
Oo, halika.
So guys, parang naisip ko, huwag na tayong mag-spray net. Mag-sombrero na lang tayo. Let's... Kasi imbis na mag-ano tayo, parang... Hindi ko na... Ayusin ko pa yung buhok ko, sashampuin ko pa, wag na, hindi na. Mag-sombrero na lang tayo para diretso na tayo pack. So, ayan. We have our Gucci cap. At this is the look. May the look talaga. That's it. Kaya ba? Yan. This is the look. Wait lang. Oh, ayan. Simplihan lang natin, <laughs> guys. Kasi syempre, mahabang lakarin din yun. Tsaka, ano ba yun? Ano yung tumutunog dyan, mahal? Ano tumutunog? Si Mark nasa banyo. Anyway, so kita-kita tayo. Mamasyal tayo ng konti sa Florence, guys.
Okay guys, finally we're in Florence and as you can see, ito yung very famous na, ano ba to, Battistero. Kumbaga yung binyagan ba, yun. Dito sa Florence, Italy.